Guys, for today's video, kahapon di kami nakatuloy kahapon pag umalis dahil nga traffic, dahil National Day kahapon dito sa Saudi. So, hindi talaga ng traffic. Ngayon ka ay pangalawang, pangatlong araw na namin to ng alaga ko itong K F C na kakainin. So, wala kaming gasol. So, ang gagawin namin is kubos na lang at saka K F C. So, ayan. Oh. Ayan siya. Tag-isa kami. Ngayon, yung mga gamit namin, yung mga gamit ko at gamit namin, naka-ready na yan. Ayun pa yung malita, oh. Ayan. Oh, naka-ready na. So, ayan. Oh, imagine niyo, naka-ready na lahat ang bitbitin ko pauwi. Ang laman nito, andito yung dilis, yung toyo, yung bihon. Di ko siyempre iwan yan. Pagkain ko yan eh. <laughs> Pagdating doon, di ko alam kung may budget ba ako o wala. O di magandang manigurado kaysa hindi manigurado. Ayan. So mga langga, kakain kami ngayon. Wala kang, wala akong bigas. Kaya hindi ako nakapagsaing. Paikot-ikot na lang ito. So hindi na, <laughs> hindi ako nakapagsaing dahil nga sa wala kaming gas. Ayan, ang ano ko. Kaya ngayon, kubos na lang. So, nagtatanong, may nagtatanong pala dyan sa akin, ano daw ginagawa ko sa kubos? Ganito lang yan, oh. Ganyan. Ito, panlaban talaga to sa gutom. Tapos ngayon, ah, for example, ayan, kukuha tayo ng manok. Ayan, ang, ito pa, ang laki ng manok, oh. Ito pa yung sa Chowking. Ay, alam nyo ang Chowking. Ang Chowking sa atin is, ay, Chowking, K F C. Ang Chowking sa, uh, ano, namimiss ko yung Chowking. Alam nyo bakit? Ang hinahabol ko dun yung halo-halo. Ay, lalo na nga sa Mang Inasal. Mang Inasal, baka naman, ay promote kita dito. Ayan. Ang hinahabol ko talaga yung halo-halo. Yung gusto ko talaga yan. So, ganyan oh, pagkain, oh. Nilalagay yung manok sa loob. Saka isubo. Mm. Konti lang. Mm. Parang galing kumain ng ano. Ng, kasi mabigat to sa, sa tiyan eh. Yung ano. Yung kubos, mabigat to sa tiyan. Mm, ganyan lang. Kagabi, inayos ko na to. Naka-prepare na to. Kasi nga, dalhin ko sana to sa bahay. To sa amo kong lalaki. Ay, hindi kami natuloy pag alis kagabi. Dahil sabi, madam, ngayon na lang daw dahil traffic. Traffic nga naman. Hmm.
Traffic kahapon kasi grabe, nakita ko nga yung pinost ko doon sa ano. Mayroon ako diyang ipopost ang tindi, yung bang halos di na gumagalaw ang ano, at saka isa pa, may nag-concert kasi na sa ano, kaya lalong tumindi ang traffic. Yan, may, may ano na ngayon, mga concert-concert na ngayon. Yan, oh, di ba? Kain tayo mga langga. Oh. Diba? Ito lang. Kubos lang, sapat na. Mm-hmm. Hindi ako nakapagsaing dahil walang gaas. Pero may bigas. Ay, wala nang gaas. Ito mga langga, ito lang aking ibabalita. Ayan, maraming salamat din sa panonood niyo ng aking mga video. Thank you so much sa inyo lahat.